Kung yan titira, ha? Ah, pupunta pa dun talaga. Wala naman signal. Ba yan? <clears throat> Oh, di ba? Kita agad ang 13. Ang 11. Tira ko yan, ha? Tira ko yung 11, ha? Yan, oh. Oh. Ang lakas epektos, ano? May patras-tres pang nalalaman. Yan ang 13 pala. Yan, 12 naman to, 12. Ay, layo! Nag-iisip mabuti si Pogi, oh. <laughs> Ayan, oh, ayan, oh. Ano? Ano? 5. Tuturuan pa kati. Kalaban ko to, tuturuan ko pa talaga kung anong titirahin, eh. Oh, ano, mahulog mo dyan. Eh, 7 na. Hindi lulusot yung uno. Yan, gusto mo tres, pwede na rin. Oh, sablay. Wala akong tira. Maliban sa 12. Kakawala pa bagay ito? Hindi na pinapakawala ni Pido yan. Wow, huwag ka dyan. Patay, layo. Kaya ito, hulog sa side. Tatamaan naman yung tres. Tibukan natin sa side. Ah, hulog nga. Oh, tanggaling. Ayos. Yun lang, walang hulog ang ano. Paano ba ito kombinasyon? Kombinasyon pataranta. Oh. Ha? Nagkaleche-leche na sila. <laughs> Siyete. Hala ka, pag hindi mo nahulog yan, pahulugin ko yan. Maubusan na siya ng oras, oh. Maubusan na siya ng oras. Walang hulog yung 10 doon sa ano, oh, corner, oh. Ay, dun, sa side, meron. Wala na. Ito. Yan. Yan. Ay, sablay. Sablay ng magbiro. <laughs> Kainaman. Ubos na sana, oh. Waiting for your, ano, opponents, oh. Walang signal din, oh. Wala akong signal. Baka akong walang signal. Wala din signal. Eh, ako ang walang signal. Ako naman. Lagi nang wala akong signal. Agap na agap naman na eh. Maaga na eh, lamok, may lamok pa rin. No. Patay, yari na naman. Talo na naman ako. Wala naman ako signal. Oh, panalo ako, oh. Yes. Isa pa. Huwag muna dyan. Dito muna tayo. Dito tayo swerte. Nanalo ako ng wala signal. Nakatikim din ng panalo. Ko, tayo tayo nito. Nakatira ka agad. Loko tong batang to, ah. Natira ka agad ng ano, ah. Basta-basta. Siyempre, titirahin kaagad natin yan. Kita kayo yung 15. May hulog ba ang 15? Ah, may hulog. Tapos, anong kasunod dito? Yung 12. Pag nakita. Ah, ayos. Hindi kita yung... Ito muna tayo sa 9.
Aba, ay kumanto. Uno. Yun lang naman titirahin uno eh. Aba, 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 nagalit. Tinuruan ko daw. Loko ka pala eh. Tinuturuan ka na, galit ka pa. <coughs> Tinuturuan eh, galit pa. Wag yan. Tamo ka. Oh, nahulog yung otso. Paano? Panalo. <laughs> Hey. Doon lang ako nananalo eh, sa mga ganun eh. Beating po na naman. Panalo na ako doon. No? No. Di ba? Ano lang yun? O, rematch. Makabawi-bawi ka naman. Ayaw mo? Oh. Oh, wag na mag-ad break.
Within 10 minutes. Repeat after me, within 10 minutes. Pwede mong i-withdraw yung
Ayaw ko niyan. Hindi naman ako magkakwarta diyan eh.